Maligayang pagbabalik sa Filipino Movie Recap. Ikukwento ko sa inyo ang isang action war film na pinamagatang Kingdom noong 2019. Now sit back and enjoy the movie.
Nagsimula ang pelikula sa pagpapakita ng dalawang batang ulila na nagngangalang Li Xin at Sheng Jiao, nakakabili pa lamang ng isang matandang lalaki na nagngangalang Uncle Wo, upang maglingkod bilang mga alipin. Sa kabila ng mahirap na buhay, sinisikap nilang mabuhay at nagpakita ng malasakit sa bawat isa. Lumalabas na meron din silang parehong hilig at pangarap na maging isa sa mga pinakamagigiting na general, matapos masaksihan ang kadakilaan ng isang general na nagngangalang Oki. Sa kanilang mga bakanteng oras, pagkatapos mangolekta at magputol ng mga kahoy, nagsasanay sina Shin at Jiao sa gitna ng kagubatan gamit ang mga kahoy na espada na kanilang ginawa. Sa paglipas ng mga taon, palagi silang nagsasanay ng magkasama upang pagbutihin ang kanilang mga fighting skills at sanayin ang kanilang liksi. Pagkatapos magsanay araw-araw, lumaki sila bilang mga magagaling na swordsman at mahuhusay na mandirigma. Isang araw, habang magkasama silang nagsasanay, isang general na nagngangalang Cheng ay nakita ang galing ni Jiao sa pakikipaglaban gamit ang espada at pinuri ito. Kinabukasan, pumunta si General Cheng sa bahay ni Uncle Wo at ipinaalam na nagsasagawa ang Royal Kingdom ng recruitment upang maghanap ng mga royal soldiers mula sa iba't ibang rehiyon. Ang layunin ng kanyang pagpunta ay makita si Uncle Wo at humingi ng pahintulot na payagan siyang dalhin si Jiao sa kaharian upang sanayin bilang isa sa mga espesyal na sundalo ng kaharian. Bagamat si Shin ay hindi nakakuha ng parehong pagkakataon kagaya ni Jiao, masaya siya sa alok at sinuportahan ang kaibigan sa pagkamit ng kanyang pangarap. Noong gabing yun, bago sila maghiwalay ng landas, naglaban sina Jiao at Shin gamit ang espada sa huling pagkakataon, at nangako sa bawat isa na ipagpapatuloy ang pagtupad sa kanilang mga pangarap. Desidido si Shin na magsanay ng mas mabuti upang mapantayan ang galing ni Jiao at upang maging isang royal soldier, at maging one step closer sa kanilang pangarap na maging isang mahusay na general. Sa mga sumunod na araw, sinimulan na ni Shin ang mahirap na pagsasanay upang pagbutihin ang kanyang sword fighting technique. Dahil sa kanyang mahigpit na pagsasanay, mas lalo pang nag-improve ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, nang madali niyang nahati ang isang malaking bato gamit lang ang kanyang kahoy na espada. Makalipas ang ilang araw, nang nagpapahinga siya sa kanyang kubo, nagulat si Shin sa pagdating ni Jiao na merong malubhang sugat. Habang nanghihina, ipinaliwanag ni Jiao na nagkaroon ng kudeta sa kaharian kung saan ang nakababatang kapatid ng hari ay nagpadala ng isang assassin upang patayin ang hari. At sa kaguluhang ito, isinakripisyo si Jiao ng mga royal officials sa pamamagitan ng paghirang sa kanya upang magpanggap bilang hari. Bago mamatay, inutusan niya si Shin na pumunta sa isang nayon na nakapaloob sa mapang dala niya. Ipinaliwanag niya na makakakilala si Shin ng isang hukbo sa nayon na maaaring magsanay sa kanya upang maging isang mas malakas na mandirigma.
Nang gabing yun, tumakbo si Shin ng napakabilis patungo sa nayon na binanggit ni Zhao. Ngunit habang nasa daan, napaligiran siya ng isang grupo ng mga thugs, kaya't kailangan niyang labanan ang mga ito. Sa kabutihang palad, dahil sa mahigpit na pagsasanay na kanyang pinagdaanan, madali niyang natalo ang lahat ng miyembro ng mga masasamang lalaki. Matapos ipagpatuloy ang paglalakbay, sa wakas ay nakarating na si Shin sa kanyang destinasyon at natagpuan ang isang maliit na kubo na kasalukuyang tinitirhan ni Haring Yuan, matapos siyang tumakas sa kaharian. Ipinaliwanag ni Haring Yuan kay Shin na sadyang dinala ni General Cheng si Zhao sa kaharian dahil meron siyang mukha na halos kamukha ni Haring Yuan. Nais nilang lokohin ang mga royal officials na nagtaksil at nagsagawa ng kudeta kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Prinsipe Reggie. Sa kabilang banda, pumunta ang ilang royal army sa bahay ni Uncle Wo at nakita ang walang buhay na katawan ni Zhao. Ang kasabwat ni Prince Reggie na si General G ay narealize na ang taong pinatay niya noon ay hindi si Haring Yuan kundi isang karaniwang tao na nagngangalang Zhao. Samantala, nang malaman ni Shin na nilinlang at isinakripisyo ng kaharian si Zhao, nakaramdam siya ng matinding galit kay Haring Yuan. Habang sila'y nagtatalo, biglang nagpakita sa kanilang hideout ang isang assassin na ipinadala ni Prinsipe Reggie at balak niyang patayin ang hari. Inudyok ng assassin si Shin na patayin si Haring Yuan dahil utos ito ng mga royal officials na siya ring nagpapatay kay Zhao. Ngunit sa halip na pakinggan ang mga salita ng assassin, inatake siya ni Shin dahil naghinala siya na ang assassin ang pumatay sa kanyang kaibigan. Matapos ang isang matinding labanan gamit ang iba't ibang nakamamatay na pag-atake, sa wakas ay nagawang patayin ni Shin ang assassin. Pagkatapos ng laban, bumalik siya kay Haring Yuan at ipinahayag ang kanyang pagkadismaya dahil hindi niya pa rin matanggap ang pagkamatay ni Zhao. Ngunit sinubukan siyang pakalmahin ni Haring Yuan at pinaalam na ang lahat ng paghihirap na naranasan ni Zhao ay isang sakripisyo para iligtas ang buong kaharian. Ipinaliwanag ni Haring Yuan na kailangan niyang manatiling buhay upang ang kapangyarihan ng hari ay hindi mahulog sa kamay ng kanyang kurap at napakalupit na nakababatang kapatid, dahil kapag nangyari ito, ang kaharian ay tiyak na mawawasak. Hinikayat ni Haring Yuan si Shin na sumama sa kanya upang bumuo ng bagong hukbo at bawiin ang trono kay Prinsipe Reggie upang hindi mapunta sa wala ang sakripisyo at pagkamatay ni Zhao. Sa kabilang banda, nakaramdam ng sobrang galit si Prinsipe Reggie matapos matanggap ang balita na buhay pa si Haring Yuan. Dahil dito, inutusan niya ang kanyang mga kasabwat na assassin na tugisin ang kanyang nakatatandang kapatid. Kinabukasan, habang naglalakad sina Haring Yuan at Shin sa kagubatan, bigla silang inatake ng isang assassin na gumagamit ng poisoned needle bilang sandata.
Nilabanan ni Shin ang assassin hanggang sa nagawa niyang laslasin ng espada ang leeg ng kalaban. Matapos matagumpay na mapatay ang assassin, bigla siyang natumba at nawala ng malay dahil sa pagtama ng poisoned needle sa kanyang katawan. Sa kabutihang palad, nagawa siyang mailigtas ni Haring Yuan, at inalagaan hanggang sa gumaling siya. Nang magising si Shin mula sa kanyang pagkakatulog, nagulat sila sa presensya ng grupo ng mga Royal Army, na biglang pumasok sa kanilang hideout. Sa kabutihang palad, ang Royal Army na ito ay nasa ilalim ni General Cheng, na tapat pa rin hanggang ngayon kay Haring Yuan. Matapos ideklara ang kanyang katapatan para sa hari, tinulungan sila ni General Chen na bumuo ng isang strategy upang mabawi ang trono mula kay Prinsipe Reggie. Sa kabilang banda, kahit hindi pa naman nagtatagumpay si Prinsipe Reggie na maipapatay si Haring Yuan, nagpasya na siyang ideklara ang sarili bilang bagong hari sa harap ng buong hukbo ng kaharian. Samantala, nag-alala si Haring Yuan dahil kakaunti lamang ang hukbong meron siya, kumpara sa hukbong hawak ngayon ng kanyang kapatid. Nang marinig ito, pinayuhan siya ng general na makipagkita sa mga Mountain Tribe at humingi ng tulong sa kanila sa pagbuo ng isang mas malaking alyansa ng hukbo. Nang marinig ito, pumayag si Haring Yuan at agad na inutusan ang buong hukbo na simulan na ang paglalakbay patungo sa Mountain Tribe. Matapos dumaan sa isang mahabang paglalakbay, sa wakas ay nakarating na si Haring Yuan at kanyang hukbo sa border region ng Mountain Tribes. Ngunit pagdating nila doon, hindi sila tinanggap ng maayos ng mga tribo at sa halip ay ginawa silang mga bihag. Pagkatapos makaharap ang pinuno ng tribo, ipinarating ni Haring Yuan ang kanyang intensyon at hiniling na tulungan siyang mabawi ang royal throne na hawak ngayon ng kanyang nakababatang kapatid. Tinanggihan ng mga pinuno ang kanyang kahilingan dahil pinagtaksilan sila noon ng mga royal officials na ikinamatay ng maraming miyembro ng kanilang tribo. Ayaw sumuko ng ganoon kadali ni Haring Yuan, kaya humingi siya ng tawad sa lahat ng miyembro ng tribo para sa mga pagkakamaling nagawa ng mga nakaraang royal official. Nang marinig ang sinseridad sa paghingi niya ng tawad, nagpasya ang pinuno ng Mountain Tribe na patawarin na siya, at tulungan siyang mabawi ang trono. Ang mga Mountain Tribesman ay makikipag-alyansa sa kanyang hukbo upang atakihin ang palasyo ng hari. Pagkatapos nito, si Haring Yuan at ang iba pa ay nagsimula ng gumawa ng strategy para salakayin ang royal forces mula sa iba't ibang direksyon. Ipapadala niya sina Shin at General Cheng bilang pinuno ng unang hukbo, habang siya naman ay magbabalatkayo bilang miyembro ng Mountain Tribe at magiging pinuno ng pangalawang hukbo kasama ang tribesman at tribe leader. Kinabukasan, pagkatapos makarating ng Mountain Tribe at ng hukbo ni Haring Yuan sa kaharian, nakaharap ng Mountain Tribe leader ang commander ng kaharian at sinabing sasali ang kanyang buong tropa sa hukbo ng kaharian ni Prinsipe Reggie. Nang marinig ang mabuting hangarin ng mga Mountain Tribesman, pinahintulutan sila ng Royal Commander na makapasok sa kaharian. Pagkatapos ng lahat, ang mga Mountain Tribesman at hukbo ni Haring Yuan ay matagumpay na nakapasok sa kaharian, at agad na inatake ang mga sundalong nagbabantay sa may gate.
Pagkatapos nito, inutusan ni Haring Yuan si Shin at ang unang hukbo na dumaan sa lihim na ruta, habang siya naman at ang pangalawang hukbo ay susugod sa pangunahing ruta kasama ang mga pinuno ng tribesmen. Nang makapasok, nagsimula ang isang napakalaking labanan sa pagitan ng mga mountain tribe at mga sundalong dumidepensa sa kaharian. Gamit ang husay sa pakikipaglaban at pisikal na lakas ng mga mountain tribesmen, nagawang talunin ni Haring Yuan ang karamihan sa mga royal soldiers. Sa kabilang banda, kinailangang labanan ni Shin at ng unang hukbo ang isang napakalakas na higanteng halimaw upang makalusot sila sa lihim na daanan. Bagamat sa simula ay tila nahihirapan silang talunin ang halimaw. Kalaunan ay nagawang patayin ni Shin ang halimaw sa pamamagitan ng isang napakalakas na sword technique, gaya ng ginawa niya noon sa malaking bato. Hindi nagtagal, si Shin at ang unang squad ay nagawa ng makapasok sa palasyo ng hari upang patayin si Prinsipe Reggie. Gayunpaman, mayabang at relax lang na nakaupo si Prinsipe Reggie sa trono, at tinawag ang isa sa mga pinakamagaling na general sa kaharian na si General G. Hinamon si Shin sa isang one-on-one duel laban kay General G, at tinanggap naman ng ating bida ang hamon ng walang pag-aalinlangan. Naging matindi ang labanan sa pagitan ng dalawa dahil pareho silang merong kahanga-hangang kasanayan at husay sa pakikipaglaban gamit ang mga espada. Gayunpaman, mas malaki ang ipinakitang tapang at determinasyon ni Shin kaysa kay General G, kaya sa huli, si Shin ang nanalo sa laban. Matapos makitang napatay si General G sa kanyang harapan, nagpasya ng tumakas si Prinsipe Reggie mula sa palasyo. Ngunit sa harap ng mga pintuan ng palasyo, napaligiran na siya ni Haring Yuan at ng hukbo ng Mountain Tribe. Hindi nahirapan si Haring Yuan na labanan si Prinsipe Reggie dahil madali niya itong napatumba gamit lang ang isang patama. Hindi nagtagal, ang pinakamalakas na general ng karatig na kaharian na si General Oki, ay lumapit kay Haring Yuan at tinanong kung bakit niya kailangang makipaglaban. Sumagot si Haring Yuan na kailangan niyang bawiin ang trono upang ang kapangyarihan ng hari ay hindi maabuso ng mga traidor. Layunin niyang pag-isahin ang lahat ng kaharian sa Japan upang lumikha ng hustisya at kapayapaan para sa lahat ng kaharian. Nang marinig ang kanyang paliwanag, pumayag si General Oki sa kanyang kagustuhan at nangakong tutulungan siyang ipatupad ang kanyang layunin. Gayunpaman, ang isa sa mga royal generals na tapat pa rin kay Prinsipe Reggie ay hindi matanggap ang tagumpay ni Haring Yuan, at agad na inutusan ang kanyang mga alagad na atakihin sina General Oki at Haring Yuan. Ngunit nang may buong kumpiyansa, madaling natalo ni General Oki ang lahat ng mga sundalo gamit lang ang isang pag-atake. Nang makita ito, ang general na sumusuporta pa rin kay Prinsipe Reggie ay labis na nagalit at kumilos upang atakihin si Haring Yuan. Sa kabutihang palad, mabilis na pinigilan ni Shin ang pag-atake ng general at direktang ipinatama ang kanyang espada, na naging dahilan ng pagkamatay ng general. Ang mga kabayanihang aksyon ni Shin ay pinuri ni General Oki, at sinabi na balang araw ay magiging isa si Shin sa pinakamalakas na general sa kaharian.
Matapos purihin si Shin, umalis na si General Oki at ang kanyang tropa sa kaharian. Ngunit bago umalis, ibinigay ni Shin ang kanyang pangalan at hiniling sa kanyang tandaan niya ang kanyang pangalan. Ngayong natalo na si Prinsipe Reggie at patay na ang lahat ng mga traidor na general, ipinagdiwang ni Haring Yuan, ng Mountain Tribe, at ng kanyang hukbo ang kanilang tagumpay dahil matagumpay nilang naagaw ang trono mula sa taksil na prinsipe. Bago umalis ang pinuno ng Mountain Tribe sa palasyo ng hari, binigyan niya si Shin ng isang Sword of Pride bilang gantimpala sa kanyang ipinakitang katapangan. Ngayong nakuha na niya ang pagkilala ng isang magiting na general at ang suporta ng buong Mountain Tribe, mas napalapit na si Shin sa kanyang pangarap na maging isang mahusay na general sa hinaharap, at dito na nagtatapos ang pelikula.
Pakipindot naman ng like button kung nagustuhan mo ang pelikula at kung hindi naman, pindutin mo ng dalawang beses ang dislike button para lang makasiguro.